Tatalakay na sa Senado kung dapat nga bang payagan ang pagkubra ng mga ahente sa mga panalo sa loto. Yan at iba pa sa pagbabalita ni Marian Enriquez.
Nandun yung uniformity na every month, tinatamaan niya yung tig two hundred twenty-five thousand pesos na premyo. Ano po yung probability na one person will hit many, many times in, in the period of six months with the same amount?
Takang-taka si Senador Raffy Tulfo kung paanong nanalo ang isang mananaya ng tatlumpu't pitong beses sa three D Lotto sa loob ng anim na sunod na buwan. Sa pagdinig ng Senate Committee on Games and Amusement kahapon, inalyasan ang taong ito bilang Person B. Suma total, higit walong milyong piso na raw ang nakubra niya. Pero paliwanag ng P C S O, hindi yan ang mismong lotto winner.
Your Honor, yan po yung sinasabi kong lotto agent na pinakikiusapan ng mga kanyang bettors. And definitely when he goes to the branch, kung nasa malalayo kang ah, lugar, ang logical po and practical way is to talk to your uh, most likely suki muna, paki naman, pakisabay na ito.
Inimbitahan sa susunod na pagdinig ang mga sinasabing lotto outlet agent na kumukubra ng premyo at tatalakayin kung dapat ba talaga itong payagan. Sa Kamara, nakahold pa rin ang detention order laban kay Kingdom of Jesus Christ leader Pastor Apollo Quiboloy kahit noong March fifteen, Biyernes ng hating gabi pa, ang palugit na ibinigay sa kanya para makipag-ugnayan kaugnay ng pinawawalang bisang prangkisa ng S M N I. Lumusot na yan sa second reading at maaaring umabot na rin sa third reading ngayong linggo bago ang Holy Week break ng Kongreso. Ayon kay Committee Vice Chairperson Johnny Pimentel, ayaw daw nilang pangunahan ang aksyon ng Senado dahil may contempt order din sila kay Quiboloy. Sabi naman ng legal counsel ni Quiboloy sa programang Sa Totoo Lang, walang legal justification ang pagpapasabpina ng Kamara at Senado sa pastor.
Hindi po absolute ang power ng kahit ng House of Representatives o ng Senate na magpasabpina at pag hindi dumating ay papatawan ng contempt order. Kung may legal justification po, ay hindi naman po contemptuous yung hindi pag-appear.
Para sa one P H, Marian Enriquez, News five.